Kain tayo mga idol. Ngayon lang kami natapos sa pagpanday. Ito ang ulam oh. Tinulang manok. Papaya. Kain po sa inyong lahat. Sarap. Dahil ng hinaw. Kasi madumi pa yung kamay natin.
Kumalala, kumalala, kumalala,
Sama ko yung anak ng pinsan ko. Umuwi na siya, idol.
Duwa na lang daw.
Kain po hanggang sa nakapanood dyan. Kain po tayong lahat.
1 minute and 20 na, 30.
Sige lang. Kaya nga. Kaya gabi ko yan inayos mga idol kasi may trabaho tayo sa umaga. Kaya pagdating ko kanina, yun, naghaligi na talaga ako. Yan tayo idol pag isang ama. Lahat ay gagawin. Sa susunod dol, sa kwarto tayo dol. Hatiin ko yung kwarto mga idol.
Kumalali, kumalali, kumalali.
Ito pa dol oh. Yan ang sobra sa atin. Ay makuha ko pan payas, ang sarap. Ito pa dol oh. Meron pa isa. Ang dami. Pasabaw tayo ngayon mga idol. Kasi pagod tayo. Mukbang daw itong tawag nito, mukbang. Sarap ng kapaya.
Ikaw ba?
Bali yung bukog ron. Tas Jessica ba? Ah, salbog.
Nagkaon pa.
Kain to.
Gusto ko magdula ni Duan ni Teyang katong pagkaon.
Dula mo na doon. Ganun kapag palit mo.
Ay, di siya ganahan.
Tilingon mo na. Feeling Buddha. Grabe siya pangata sa ro. Napula na ito. Kaya kan papang, uy. Kaya kayo ni uy ako cellphone. Dugay-dugay siya bayot, ana. Kagmaya ba sita? Ana. Oh, gaya puyag na ka cellphone, no. Ah, pwede ka na po tayo nang pod.
Nangundang pud pang.
Ah, inay-inay ba? Ah, guto-guto na siya.
Sus.
<laughs> Cellphone na ni Ron, cellphone na. Inay-inay pod bayot.
Kagamay lang kanan pa pa.
Nuktok gamay.
Asa si ano Teyang? Ah, di siya pwede magawas. Dula lang ni.
Inay-inay pod bayot, ana. Agi, balik siya dagi. Wala. <laughs> Gata-gata gina kaya kay tumoy uy, ana na siya na.
Salamat sa panonood. Pag-share ng video natin mga idol.
Oh, no po. Oh, lamig kayo.